O F W sa Saudi, napilitang magbalik Pinas dahil sa matinding pananakit ng ulo. Pero pag-uwi niya rito, hindi naman nagpatingin. At
Hulyo nang aming ipalabas ang istorya ng batang pumapak ng pampagandang gummy vitamins. Personal akong sumadya upang kastiguhin ng todo-todo ang F D A.
Ako po, si Raffy Tulfo, ang kapatid mo. Halos pitong taon nang nagtatrabaho si Edna sa Saudi Arabia nang bigla siyang mapauwi sa Pilipinas. Ang itinuturong dahilan, isang matinding karamdaman.
Bigyan mo ako ng tubig. Ang sakit-sakit ng ulo ko na. Ang sakit-sakit ng ulo ko.
Impit ang mga daing ng singkwenta anyos na si Edna.
Dito kasi.
Pirmi siyang nakahawak sa kanyang ulo habang nagsusumamo.
Ah, sakit dito, hanggang dito. Hipan mo. Hipan mo.
Hindi umalis sa kanyang tabi ang mister na si Lito. Kakaiba ang mga salitang lumalabas sa bibig ni Edna. Ngunit tila agad namang naintindihan ng kanyang mister.
Ugat ko napakasakit na eh.
Sa kagustuhang suportahan ng pamilya, lumipad patungong Saudi Arabia si Edna.
Guys, lalabas tayo.
Halos pitong taon siya roon bilang all-around beautician.
Pag hairstyle, nagkikilay, nagmamanicure, pedicure, nagme-makeup minsan, naggugupit ng buhok, nag-straight. Ipagsusweldo kasi, monthly, pinapadala ko. Ali, budget na yon sa loob ng isang buwan. one thousand eight hundred ang sweldo ko doon sa amo ko. Bali, pumapatak ng mga twenty-six, twenty-five.
Tanging kaligayahan noon ni Edna ang makapagpadala sa kanyang mister. Pero dahil sa isang aksidente, biglang nagbago ang takbo ng kanilang buhay.
twenty twenty-three, bago ako magbakasyon dito, nabagsakan ako ng pinto ng freezer. May kinukuha ko yung ulam, tapos pagbagsak sa akin, doon sumakit ang matindi. Yung pagiging masakit niya, matindi talaga. Kala ko dahil lang doon. Tapos hinilot, nagpahilot ako, lalong tumindi yung sakit. Nagbakasyon ako dito tatlong buwan. Pagbalik ko, nakapagtrabaho pa ako, pero lagi nang nasakit ulo ko. Tapos pagdating ng mga July, nagsimula na. Nawawala pang amoy ko, panglasa ko. Tapos nagpa-regular check-up na ako doon. Uh, sabi sinus. Every month, sinus, sinus, sinus.
Inalagaan naman daw siya ng kanyang amo sa Saudi. Sinagot pa ang regular check-up at gamutan ni Edna. Sa kabila nito, nagtuloy-tuloy ang pagsakit ng kanyang ulo. Subalit, sa tuwing sasalang siya sa lab test sa ospital, sinusitis lang daw ang palaging resulta.
Kompleto naman sila, ine-x-ray ako. May sinus nga. Tapos pagdating ng mga December, may ugong na yung tenga ko. Maugong na. Tapos lagitik ng lagitik. Yung parang mga tunog sa ano, yun na napapansin ko. Pa-check up uli ako, sabi sinus lang. Pero patindi na ng patindi, may hilo na. At medyo na, may time na nagsusuka ako.
Hanggang sa dumating ang pinakamalaking dagok kay Edna at sa kanyang pamilya.
Nung magpa-party kami ng December thirty-one, nakapagluto pa ako lahat, nakapag-prepare. Sumakit. Yung pagsakit niya, natotolerate ko pa. Tapos nung time ng gabi na, yung mismong bagong taon na doon, sabi ko hindi ko na kaya. Hindi ko na maigalaw lahat. Tapos di natulog kami. Kinabukasan paggising ko, hindi na ako makabangon. Hindi ko alam kung paano ko ibabangon yung sakit ng ulo ko. Tumawag na ako sa amo ko. Pagtawag ko sa amo ko, sabi ko, pa-check up nyo na ako. Dinala nila ako sa clinic. Tapos binigyan ako referral sa mas malaking hospital. Sabi, C T scan daw. two hundred na yata yung dugo ko, saka over one hundred. Dahil sa sobrang sakit ng ulo. Tapos nung hanggang inabot kami ng gabi doon, ng January one, lumabas yung C T scan, wala yata nakita. In M R I ako. Paglabas ko ng M R I, sumobra, Three play, four play yung sakit. Tapos nag-chill ako mabuti. Nanginig ang buong ano ko, panga. Ayaw tumigil. Kaya inano nila ako na i-I C U.
Dito na napagtanto ni Edna, hindi lang simpleng sinusitis ang kanyang karamdaman.
Mula nung January two na in I C U ako hanggang January twelve, in M R I nila ako with compass. Pagkatapos noon, lalo ako lumala. Lalo sumakit. Tapos nagsuka na ako na nagsuka. Three days sabi nila may nakita na bukol na may kasamang mass. Doon na nags, ano, tapos unti-unti na malala na yung nararamdaman ko. Kaya sabi ko, uwi na lang ako. Gusto ko kasi makita pamilya ko bago ako mawala.
Ang nakita sa M R I, brain tumor. Parang pinagsakluban ng langit at lupa si Edna. Wala na siyang nagawa, kundi ang umuwi sa kanyang pamilya sa Pilipinas.
Parang hindi na siya tatagal ng isang linggo. Ang itsura ng asawa ko nang sinundo namin sa airport. Sobra akong nalungkot. Napaiyak ako. Hindi ko lang pinapakita sa kanya. Dahil nga yung itsura niya, talagang hindi naka, ano, ano, parang bibigay na talaga.
Sinubukan naman daw siyang ipagamot ng kanyang pamilya. Ngunit pare-pareha silang takot sa posibleng operasyon. Kaya sa isang doktor ng Chinese medicine siya dinala ng kanyang pamilya.
Noong una, malala yung na, lalo, feeling ko lalo ako lumalala kasi may time na hindi ako makatayo. Tapos may time na halos isang buwan naka, nakahiga lang, nakadapa, ganon. Aakayin ako. Akala ko, sabi ko, lalo ako lumalala, ayoko na doon. Sabi ko, dalhin niyo na lang ako sa ospital. Ayaw talaga nila kasi baka daw umano yung buhay ko, lalong mapabilis. Kaya wala akong choice kundi sundin sila. Kaya tiniis ko lahat. Yun, unti-unti ko na na, ano, na nakakalakad na ako. Nakaka-, nagalaw ko na, na wala na lahat ng maga ko dito.
Ibinunyag pa ni Edna na bago ang malalang sakit na ito, may iba pa siyang iniinda na hindi na rin niya nagawang ipatingin sa lehitimong medical doctor.
Bago kasi ako mag-abroad, diagnose ako ng diabetic saka high blood. Tapos may hika. Ngayon naman, dahil nagkaganito ako, hindi na nababa sugar ko. Hindi ko alam kung bakit, kung kulang ba sa medical ano na iniinom ko. Kasi iniinom ko lang ngayon, metformin, saka losartan. Minsan kinukuha ko lang sa center pag may available. Pag hindi, bibili ako. Eh dahil minsan wala, hindi ko na nabibili.
Anong lunas ba talagang kailangan sa sitwasyon ni Edna? Alamin sa pagbabalik ng Kapatid Mo. Sa pag-uwi ni Edna sa Pilipinas, maging ang kanyang pamilya, tila na puno ng takot sa kanyang kondisyon. Dahil dito, kung ano-anong klaseng gamutan ang kanilang sinubukan. Pero dito sa Kapatid Mo, ang gusto natin yung ligtas at sigurado.
Tiyempong inaatake ng kanyang sakit si Edna nang aming bisitahin sa kanilang tahanan sa General Trias, Cavite. Pero bumiyahe pa rin siya papasok ng trabaho.
Kinulit ko yung ate ko na sabi ko, te, hanap mo kami pwesto para hindi kami makaperwisyo, pero kami lang magtitinda. Kaya ginawa ni ate, naghanap siya ng pwesto. Kahit sinasabi niya sa akin na gipit siya, pinilit niya pa din na humanap ng pwesto. Luluto ako ng, ng ulam. Tapos yung asawa ko, paresan, may tapsihan din. Hindi naman siya ganun kalakas, pero malakas naman yung pahinga ko kapag may order saka lang magluluto.
Siya mismong nagluluto at nagsiserve sa karinderya ng kanyang ate. Napakahirap, lalo't kahit anong oras, pwedeng umatake ang kanyang sakit. Ngunit kung wala kasi siyang hanap buhay, paano mga gamot niya?
Kasi kami nagtitinda, hindi ko na po problemahin bibilhin kong pagkain sa almusal, tanghalian, hapunan. Nandoon na lahat. Napakalaking bagay nun. Kahit hindi na ako pasweldohan, okay na sa akin. Pero yung ibang pangangailangan ko, nahingi pa din ako kay ate doon sa pinsan. Kasi wala na mga regular na trabaho yung asawa ko. Nagko-construction siya. Eh pag ganyan naulan, walang tanggap niya, sinasamahan niya. Walang kita. Magtitiis na lang.
Aminado naman si Edna, maraming araw na gusto na niya talagang sumuko.
Sabi ko nga eh, ngayon lang ako nakakita at nakadinig na brain tumor, naghahanap po para sa sarili, para makatulong pa din sa pamilya. Kasi wala naman akong choice. Gusto ko man magpahinga lang. Hindi pwede eh. Kahit may araw na pagbabangon ko, hindi ko kaya. Pipilitin ko kasi niisip ko, Pag hindi kami nagtinda, wala kaming kakainin, wala babaunin anak ko, wala babayad sa kuryente. Babangon ako kahit masakit.
Walang may gusto na nangyari kay Edna. Pero ayaw na sana niyang maging pasanin sa kanyang pamilya. Gusto raw kasi niya yung patas lang.
Kaya ako nag-abroad, ayoko magpapasan sa kanya. Pero hindi ko akalain na after six and nine months lang, magpapapasan ako ng sobra-sobra sa ate ko. Doon ako nanghihina kasi ayoko maging pabigat eh. Kaso, sumobra pabigat ako sa ate ko.
Kita sa mga mata ng mister niyang si Lito ang labis na pagkakalungkot sa mga sinabi ni Edna. Dasal lang niya ang makita uling masaya ang kanyang misis at hindi na umiiyak sa sakit.
Sobrang sakit sa kalooban. Gusto ko nga, ah, kung po pwede ko lang na sa akin muna para maging maayos naman yung pakiramdam niya sa loob ng isang araw.
Sa kabila ng matinding pagpapahirap ng sakit ni Edna sa kanya, isa lamang daw ang lagi niyang takbuhan.
Si God na lang kinakapitan ko kapag sobrang sakit na ng ulo ko. Nagdadasal na lang ako. Nagpapasalamat ako kasi may space na yung sakit. Di tulad dati, twenty-four hours yung sakit ng ulo ko. Ngayon, pag sumasakit, siguro pasasakitin niya lang ng isa, dalawang oras, napakalaking bagay na. Isip ko na lang mawala. Mawala yung sakit. Gusto ko na matapos. Ngayon, nung nakasama ko uli yung pamilya ko, inilalaban ako ng ate ko, ng mga kapatid ko, ng asawa ko, anak ko. Nagkaroon uli ako ng motivation na, sige, lalaban pa ako. Hindi ako susuko.
Kaya para kay Edna, parang panalangin ding natupad ang agarang aksyon namin dito sa kapatid mo. Sinimulan namin sa consultation sa isang neurologist.
With the impression, no, ng uh, brain tumor, uh, dapat cranial M R I with contrast. No? From there, uh, makikita natin kung anong type ng tumor yung meron sa ating patient. No? Eventually, the gold standard for uh, diagnosis ng isang tumor ay biopsy. Kailangan natin malaman, no, kung anong type ng tumor yung meron ng patient natin. Dahil iba-iba ang modes ng treatment for a tumor. Merong radiotherapy, merong chemotherapy, merong kailangang buksan ng utak na tumor na surgery, and meron din yung hindi kailangan buksan, no?
Sinagot na natin ang M R I na kinakailangan ni Edna para malaman na mas akmang gamutan para sa kanya. At siyempre, dagdag tulong pinansyal para sa kanyang gamutan at iba pang pangangailangan.
Maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo, sa malaking tulong na binigay niyo sa akin.
Uh, unang-una sa lahat, maraming maraming salamat po sa binigay niyong tulong sa amin. Napakalaking tulong po nito para sa amin, lalong-lalo na po sa aking asawa.
Thank you po. Malaking tulong po to sa akin sa pagpapagamot ko. Marami pong salamat.
Kung may karamdaman, natural lang na kabahan kung mabusising atensyong medikal ang kinakailangan. Ngunit lagi sana nating tatandaan na halos sa lahat ng pagkakataon, mas malaki ang benepisyo kaysa sa mga peligrong dulot ng gamutan. Meron din tayong ilang mga istorya kung saan personal kong nakasalamuha ang ating mga itinatampok. Mayroon ding tinatalakay ko na rin mismo agad-agad at live sa aking programang Wanted sa Radyo. Heto ang isa pang mga kwentong aming nabigyan ng dagdag na accomplishment dito sa Kapatid Mo.
Gagaling yan, baby ko. Strong yan eh.
Hulyo nang aming ipalabas ang istorya ng batang pumapak ng pampagandang gummy vitamins. Naospital si Matmat matapos na ubusin ang isang buong bote nitong collagen gummies.
Si Matthew kasi ay na-diagnose namin initially as acute kidney injury uh, and nag-consider rin kasi kami ng uh, nephrotic versus nephritic syndrome sa kanya.
Pero napag-alaman namin na ang pagkakasakit ni Matmat posible rin palang mangyari kahit doon sa mga hindi isang bagsakan ang pagkain ng naturang vitamins.
Nung nakita kasi namin yung collagen na hindi pala kasi ito registered sa Food and Drug Administration. So, uh, sa mga ganitong kaso kasi, no, na kapag hindi uh, rehistrado yung mga pagkain o mas gamot sa Food and Drug Administration, kumbaga hindi sila nasuri, mataas ang tsansa na magkaroon to ng uh, epekto sa katawan natin.
Noong nakaraang taon pa kasi, may public health warning na pala rito ang Food and Drug Administration o F D A. Ang A S G G Beauty Collagen Chewable Dietary Supplement hindi raw rehistrado at walang Certificates of Product Registration na magdidetalye ng pinagdaanan nitong evaluation process para matiyak kung di kalidad ba at ligtas itong inumin bilang pampagandang vitamins. Napag-alaman ng aming team na nabili ang A S S G Beauty Collagen Chewable Dietary Supplement sa shop sa isang social media platform. Nagsaliksik kami sa naturang social media platform at sumubok na umorder.
Positibo! Aktibo pa nitong ibinebenta ang hindi rehistradong gummy collagen ng bagsak presyo. Matapos nito, nagsimula ng araw-araw naming pakikipag-ugnayan sa Food and Drug Administration tungkol sa pagbebenta ng naturang social media platform ng di rehistradong gummy collagen. Via email lamang ang aming komunikasyon sa F D A sapagkat hindi gumagana ang hotline numbers nito. Makalipas ang halos isang buwan, sa wakas, pumayag na ang F D A na personal na ma-interview ng aming team.
Uh, I am Jean Maika Virtudazo, Food Drug Regulation Officer three from the Center for Food Regulation and Research under the Food Safety and Quality Division. Yes po, confirm po yan. Upon verification sa records ng F D A, wala pong registered na A S G G Beauty Collagen Chewable. So ito po ay lumalabas na unregistered na product.
Dito sa Kapatid Mo, hindi lang kami basta nagre-research ng mga istorya, nagsushoot at nagkukwento. Inaalam talaga namin ang punot dulo, ang tunay na issue, at syempre, ang tunay at nararapat na solusyon.
So tulad po nitong A S G G, madalas na pinagkukuha nating information nito ay yung mga online sellers, lalong-lalo na kasi kapag talagang nagva-viral siya, lalong-lalo sa social media.
So yung reviews po niya, so maganda naman po yung mga reviews.
Sa ilalim ng Republic Act number nine seven one one at ng F D A Act of two thousand nine, merong police powers ang F D A. Nakapaloob dito ang kapangyarihan nilang makapag-issue ng search o arrest warrant para makaimbestiga ng mga violation, magsagawa ng inspeksyon, magkumpiska ng produkto, magkandado ng establishmento, maging ang tuluyan itong ipasara at ipatigil ang pagtitinda ng produkto. Sa kasong aming inere, maliwanag pa sa sikat ng araw na mayroong unregistered supplement na malayang ibinebenta sa online shopping site at agad-agad pa ang delivery. Sa ginawa naming buy-bust, may malinaw na ring lead kami kung saan dapat magsimula ang pag-iimbestiga ng ahensya. Subalit, ito ang sagot na aming nakuha.
Meron po tayong mga channels kung saan pwedeng mag-email yung mga consumers. Minsan nagtatanong sila kung registered ba yung product. So dun po namin nalalaman. May mga nagre-report din po na nakakita ng F D A advisory, tas sasabihin nila na kahit po may F D A advisory, nagbebenta pa rin. So nire-report po nila sa amin. Ah, katulad po ng nasabi ko, maaari din na yung mga F D A inspectors kasi pumupunta sila sa iba't ibang mga market, sa mga online shops, tinitingnan din nila yan. Pwede rin pong manggaling sa kanila yung report at nalalaman natin na present pa din yung product despite na meron tayong F D A advisory.
Kaya naman, sa pagdinig ng Senate Committee on Finance hinggil sa proposed twenty twenty-six budget ng Department of Health noong October one, personal akong sumadya upang kastiguhin ng todo-todo ang F D A.
My question is for the F D A, Attorney Paolo Teston. Ang F D A po, ang for, for F Y I lang, ano, ang pinakamasipag na ahensya sa pamahalaan. I don't know kung naging sarcastic ba ako, hindi. Alam niyo po, nagpapalabas kayo palagi ng advisory. Kaya masipag sila eh. Nagpapalabas sila ng ano, F D A advisory. Tama po ba? Kaya po kayo nagpapalabas ng medic ng uh, advisory dahil nagbibigay kayo ng warning sa mga consumer na huwag tangkilikin to, delikado ito, hindi to registered, et cetera, et cetera. Tama po o mali?
Tama po, uh, Madam Chairperson, Your Honor.
Now, every time nagpapalabas kayo ng medical advisory against any product, wala kayong ginagawang action after that. Tulad na lang halimbawa itong Glutagen Glow Gummies. Marami na na-aksidente rito, mga bata pa. Na-news pa ito sa T V five. And yet, hanggang ngayon, ibinebenta pa rin ito sa Shopee. At pag pumunta ka sa Binondo, left and right, nagkalat to. Napakasipag niyo po, ano? Bakit po? Ang dami pa po rito ng mga produkto, nag-issue kayo almost every month, meron kayo ini-issue mga advisory na ipinagbabawal na wag dapat ibenta sa Pilipinas, and yet hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang benta. Wala ho ba kayong ginagawang test buy o raid? And I remember years and years ago, pinuna ko ng F D A tungkol dito. Ang ginawa ng F D A, I don't know if you're still implementing this kind of policy, nakipag-tie up kayo sa P N P, nakipag-M O A kayo kasi sasabihin nyo, wala kaming tao, enforcement, at nag-budget kayo ng milyon-milyon. Kasi ba't pa ho kayo magpapalabas ng advisory kung wala namang follow-through? May advisory kayo na delikado tong gamot na ito, and yet nabibili pa rin sa mga tindahan.
Sa lahat ng ito, ang tanging depensa ni F D A Director General Paolo Teston, kulang daw sila ng tao.
Maraming salamat po for giving the opportunity to the F D A to answer this, uh, this issue, Madam Chairperson, Your Honor. Actually po, Madam Chairperson, Your Honor, kapag naglalabas po ng marami po talaga advisory ng F D A po. Kasi po part po ito ng post-marketing surveillance activities po ng Food and Drug Administration, particularly po ng Field Regulatory Operations Office, buong Pilipinas po yan, Luzon, Visayas, Mindanao.
Uh, kaakibat po ng mga advisory po na ito na in-issue ng F D A is yung in, ano po, uh, parang order din po para sa law enforcement agencies natin, kasama po dyan ng P N P, N B I, para tulungan din po ang F D A dahil admittedly po ang F D A po, konti lang po yung capacity po ng F D A. For proper context po, ano, uh, Madam Chairperson, Your Honor, ang F D A po ay meron lamang pong eight hundred ninety plantilla positions. Meron po kaming three hundred plus contract of service personnel.
eight hundred ninety.
eight hundred ninety po.
Ako po, meron ng apat na researcher and yet na-research po namin itong lahat na ito.
Opo, pero, uh, Mister Chairperson, uh, Madam Chairperson, Your Honor, yung eight hundred ninety plantilla positions na po yun. Marami po.
Kaya nga po sir, ako may four, four plantilla researchers lang po ako at na-research po namin to.
Opo.
Nag-ikot po kami sa mga tindahan, Binondo, Shopee and all.
Opo.
Lahat po ng nilagay nyo sa inyong advisory na huwag bilhin dahil mapanganib, et cetera, et cetera, andun po binibenta. Watson pa. Hindi nga sir.
Uh, sir, uh,
Pumunta kayo sa website ng Shopee, lahat ng nilagay nyong advisory na bawal, nasa Shopee po. Wala man na nagche-check sa inyo. Sabi mo, N B I, P N P. Tawagan yung N B I. Tawagan yung P N P.
uh, Madam Chairperson, Your Honor, marami po ongoing na collaboration po with N B I, P N P. Uh, bu- buong Pilipinas po yun, active din po kami sa collaboration.
Sir, ongoing, yes. How about this deadly gummies? Dami na namatay na disgrasya mga bata niyan. Yung isa pa nga pumunta sa programa ko. Naswalo ng bata, akala candy. Ayan, oh. Hanggang ngayon, sir, binibenta sa Shopee. F Y I. Hanggang ngayon, nagkakalat yan. Sa Watson, meron yan. Oh. Bakit, sir?
Madam Chairperson, Your Honor, actionan po namin.
Hamon din namin dito sa Kapatid Mo, patunayan ng mga taga Food and Drug Administration na seryoso talaga sila sa pagpapanatiling ligtas ang mga produkto sa ating merkado.
Tuloy-tuloy ang ating pag-aksyon sa mga susunod pang linggo. Ako po, si Raffy Tulfo, ang kapatid mo.